Humba.
Grabe to. Woo! Oo.
Humbang, humbang Bisaya.
Oo. Ang sarap po. No? Oh, grabe. Umula-mula. Dara nga ako, oh. Dara ako, mino, oh. Dara, oh.
Hindi,
Kita na mo, ana. Perfect na, oh. Ah, bye. Bana niya, baki daw ko ng giluto. So hi guys! Welcome back sa ating YouTube channel. <laughs> Nangapit bahay kami kay Madam Ai. Here. So, andito kami sa kitchen niya. Kitchen niya? So, magluluto kami with Sisi at iyan na po yung siya. Nag-start na po siya. Ito na po yung natapos ko. Charot. <laughs> So, ito may natapos na kaming lutuin. Inangkin ko na na ako nagluto. So, nagluluto po siya ng ano, yung babski with the something with the vegetables.
Wait, this one.
And then later, yes, and I'm the one make hiwa-hiwa for this. At mamaya at magluluto kami ng humba. Humba yung lutuin namin sa ayan. Ang chef cook natin, feel na feel niya. So yan na po yan siya yung ilalagay namin to mix sabaw-sabaw. Ito yung gulay, itong luya, tapos ito yung dahon.
Ayan naman, ayan.
So yan. So ito na ba yung kanin?
Oo.
<laughs> Nangingialam ba? Ba ito na yung kanin? Ala, diet man ako. Charot lang. <laughs> Giling.
Ito to, te.
Ha? Uy, ang galing mo, Sisi.
Nice.
Hello, my love. Ah.
My love. Asa man ang my love, oy?
Yeah. <laughs> Because I'm doing my vlog.
Asa man ang my love, oy?
So, you, where's your my love? My love is here.
Nitiuro.
<laughs> Ma, oh my God.
Ilisag lain.
Elisa ni maglain. Nana.
Okay, tubig mo, te.
Nakilira na kayo. So, yan.
So, meron na to sabaw.
Sabaw na lang ang kulang. With the itlog maalat ni Ai. Ayan, itlog maalat. With pinakurat na suka. Ayan.
Pwede na jud kami new sisi.
<laughs> Dara ang housewife, oh.
Bali guys, wa ko'y gamit diri.
Gwapa rin mo ikadalit mo, no? Imo na gyud ka gwapa.
Unanin ning live mo ng kanabit ang mag-video lang tanong nga. Kung nagkabisi na sila, so ako po nagbisi pa kong set up niya, wala pa tarong jud kong nakuha nga video gyud.
Mo gali.
Kaya pag abot ako sa kitchen, nakaluto naman sila. Nakahiwa na sila. Wala pag isang minuto nag-ilis ramang kunta. Namilit akong t-shirt pagbalik na ako human.
Human na.
Human naman sila. Wala kay si Sisi nakaluto.
Mga Girl Scout ba yan, sisi?
Ah. Ngilingig kayo siya magkuha, no?
<laughs>
Ito gid ni.
Oh, magpirmero.
Let's eat.
Let's hi guys.
Ay.
Sabaw with sisi.
Pasabatan.
Nice.
Maling with eye and
Wow.
Maalat.
the maalat.
Sarap.
So, time to eat.
Yung sa hilala, yung nilako.
So, busog, busog, lusog, busog, lusog.
Tagay ko kuante.
Okay.
Unsa?
Anang plato.
So, tapos na po yung ano namin. Breakfast pa lang yun. <laughs>
Kuan, magluto kami.
So, may another set kasi naghiwa na naman siya.
Paniud to sa ka oras.
Unsa pa dito nga mo?
Break time na lang muna.
Break time kami ng isang oras, tapos mamaya kain na naman.
Break time.
Kain na naman tayo. Wala ko sakto ra jud siya.
So, another set of luto na naman kasi nga kanina kong breakfast yon. So, ito, after an hour lang, wala pang isang oras. Ayan, naghihiwa na naman siya. Pang lunch.
May kasal. Ano kasi ito kasal?
Tapos ano siya, maghumba. Maghumba mi. So, ano yan, pork belly.
Yes da.
Pero pwede na yan eh. Tapos, oh, ako na sa sakto na. Ako na lang siguro sana siya. Ibalin sana ko ni.
Galing.
Ako. Ako sa ibalik diri. Ako na lang
Gibalik-balik te. Gikas plato, gibalik na boss kaldero. Gikas kaldero, gibalik na boss plato.
Ako sa ikuan. Isaw na lang nako.
Guys, pasensya na guys ha. Naguluhan lang si Ate Malou. Kung saan siya <laughs> mag-start.
Ako na lang nag-isahon. Isaw na lang yun ako.
Ibalik na boss kaldero.
Pwede mo na siya gisahon ya ikaw man mo siya adobo style ba?
Butangan ako diretso.
Di ba gisaw nimo? Ikaw man ibutang nimo ang manok.
Nakalimutan ako ba? Wala ko kusina to na mag kusina oy.
Basic ra mo malo.
Manilo to ni Ate Malou.
Pwede na siguro.
Ano, buto-butong manok po.
Ako na siya. Kasi mahilig ako sa mga buto-buto, mga kitkiton.
Buto-buto.
Walang taba yan, tino.
Wala. Na lang.
Manok.
Gusto na ako na ni. Tapos ipa-dry siya.
Kanang hubs ka, tino.
Oh, kami siya kuan.
Hubs ka, baska, baska pala.
Daan ako daan kuan.
Oh, matangan na ka ng kuan. Gisandukan na niya ka ng sibuyas.
Para na siya.
Lisod man dati dapat diri dapat diri ka.
Mura siya kinilaw.
Dapat hindi ka nag-ano, te. Hindi na bukan, te, oh. Nahirapan sa dante.
Ibalik sa ako ni. Last na ni.
Ibalik. Ibalik na po.
Maluto na ng manok.
Last na ni. Last na ni.
May balik ko na ng manok.
Okay, diretso na siguro na ako ni.
Butang ipagkuante.
Butang pa na ako kasi.
Di butang ipagkuante sibuyas. Kay daghan man ang sibuyas, oo.
Sibuyas.
Iditso na lang yun na siya manok. Ay nalipong ng manok.
Eh, diretso na ako ni. Diretso na ni.
Dito na.
Inuuna ni siya. Inuuna ni. Hoy, lami ni siya patilawon ta mo niya ha.
Hala, excited ko.
Kanang kante ahos te.
Ahos oh.
Excited ko alam sa recipe ni Malou.
Tapos butang suka konti te.
Suka.
Konti.
Adobo na.
Adobo man gud ni.
Ah, adobo.
Butang suka konti.
Tapos butangan ako asin gamay.
Oh.
Nana man tuyo.
Kasi gusto ka mag-Sprite.
Butangan ako oo, Sprite. Diretso na ni siya. Basig maparat og tama no. So mix mekos na siya.
Mekos mekos guys. Mara ni mekos mekos guys nga ang kamot, ang kalimpyo.
Tapos tuyo. Asa na itong tuyo? Gunitan ako ganiha.
Taray.
Ano te? Oh, na Tuyo.
Butang ay, butangan naman ako og tuyo ni.
Oh, di ba? Tinakos-takos pang tuyo oh.
Murag true.
Butay na ako.
Masabay sa
Ay, libog siya man.
Sa paibutang na ako.
Unsa pa yan?
Sa paibutang na ako, mina ha.
suka konti gamay te.
Suka og asukal ay. Suka og asukal ay.
Asukal? Or Sprite?
Or Sprite.
Kunting kunting suka te
Kana
Ting suka.
tapos Sprite.
suka niya. Kana brown sugar to.
Ane?
Kana kana.
Ne?
Oo. Basta coffee make imo ubutan. <laughs> Joke.
So, mga chef lang nakakaalam sa mga gagawain ito. Mga pang ano lang. Para mawala yung lansa, kaya lagyan natin ng suka. Okay? Tapos, oh, ganun.
Kutaw-kutaw.
Kutaw-kutaw, mikos-mekos.
Tapos ang asukal te.
Tapos, ang asukal na diretso na para pag ano na siya nang bahala sa ano, magluluto sa ano hanggang maluto siya.
Murag sa butangig gamay aso ano te Sprite te.
So, butangan ako og Sprite. So, ang Sprite na ang mutunaw ni ani. Ilawan sa nato be.
<laughs> Lami na?
Pwede na. Lami na.
Sprite te.
Ay, na lang. Tama pa na ako. Ay, magkuhan.
<clears throat> Butangig kuan te kan
Butang ihi.
Ah.
asa te? Butangig sa mantika te.
Mantika.
Oo.
Ngano magbot magkasisi recipe man na ni Malou.
Aw pala day no. <laughs> Kana.
Imo na siya ipasagdan para ma
Ah, kana sakto ra na siya.
Ano ko na Jimmy?
Tay, mura lagi jag ko ang style, di ba? Mura style jag kanang kuan. Alam mo yung lechon paksiw?
Oo.
Lechon paksiw.
Inana man dito paksiw.
Antod mauga na siya.
Mao ni lechon paksiw nga di siya luto manok na hilaw nga di sa nalutong lechon.
Manok na.
So maya, so sa mga hindi sanay magluto na mga ganito, so hindi niya masyadong ma-appreciate kasi diretso na siya, nilagay ko na lahat-lahat. Tapos isasalang ko na siya, wala na kayong isipin maglagay ng mga paminta o ano kasi andito na lahat.
<clears throat> Isasalang dito, guys.
Dito, dito, dito.
Person.
Ito si Chef Eileen po.
<laughs> Chef Eileen.
Ako naman si Chef
Watcher.
Watcher ako.
Watcher. Kasi kanina siya yung nagsabaw. Siya yung nagsabaw. Ngayon naman yung luto niya ay humba. Uy, may pasalad si Ai. Uy, nagluto ko katong niagi ba?
Nice.
Wa man malapareha sa lasa sa imo ay.
O, tay, nagluto sa tay.
Unsa man? Unsa may ipamutang nimo?
Oo, kasabot. So naluto na akong menu. Iba-iba na ni Sister ug ni Eileen nga baki daw og kuan. <laughs> So ito na po yun.
Humba.
Grabe, totoo ano, oh.
Totoong humba?
Humbang Bisaya.
Oo, ang sarap po. Nagmo-moist-moist siyang ano, oh. Galing.
Cute kaya mga continue gitimpla naman na.
Oh.
Tuhog-tuhog ba?
Lami siya tinuog ka ng pula puwa po ba?
Sarap.
Butang siya oyster sauce.
Ang ayaw kay kusinero, oh, chef ko, oh. Ah, atika kayo. No? Oh, grabe. Umula-mula. O, dara nga ako, oh. Dara ako, mino, oh, dara, oh.
Hindi kaya tay iyo.
Kita na mo, ana. Perfect na, oh. Ah, iba-iba na niya. Baki daw ko na akong giluto. Binuang kayo.
<laughs>
Dara, oh. Ah. Oh, grabe, uy. Shit, magsinaw-sinaw, oh. Sinaw-sinaw, oh.
Mani humba.
Sinaw-sinaw kaayo. Huh?
Ako na te.
No, grabe. Sinaw. So, andito kami sa Mall of Emirates. <laughs> Nag-iikot-ikot lang naman ang mga person. Parang ngayon ako nakaikot dito. Ay, gusto ko dyan. Ay!
Wa pa ka kanha diha.
Wala pa.
Kasana namin. Nakatry naman ni Beth.
Ah!
Okay, thank you.
Ayan oh. Ang ganda. Ang cute.
Uy, saan tayo pwedeng bumaba? Hindi ka pwede makapasok doon.
Uy, na entrance. Dili uy, may bayad, mahal ang bayad na na. Na sa entrance dito.
Ano nga siyang snow?
Ah, mag-ilis ka nito mga.
So yan guys. Parang feeling mo nasa ano ka, nasa snow area like Japan, Canada. So kaso nga lang, ano siya, artificial. Ano, tapos pwede kang sumakay. Kaso nga lang may entrance siya, medyo mahal din. Can't afford. So yun guys, habang namamasyal kami sa Mall of Emirates, merong kabayang lumapit sa amin for survey kung magkano expenses namin daily sa bahay, accommodation, sa food, tapos kung minsan umaalis kami, kumakain.
Once a month din ba? Once a month pag tumatawag?
So survey po siya. So ayan.
Okay.
Tapos kung gaano na kami katagal.
So, anong ginagamit mo? Harry? Kami?
So actually it's very quickie lang kasi nga napadaan lang kami at bigla na kami pinara.
Direct na. Okay. Ano yung